Buhat sa mi og langkapan sa Rangers.
Nani pagbuhat mga idol sa kuan mga dol, mga kanang kuan dol nga kanang magkaparehas ang ka kuan dol.
Buhatan na mo kuan langkapan.
Piso dol,
Kargahanan sa mga kuan.
Para mag-straight dol ah.
Habong. Yan, lagayan ng mga habong yan. Tapos bukas kabitan namin na yan ng mga katig. Siko-siko, mga pinaiber. Ito naman, ayusin namin, lagyan namin ng magandang tulugan. Ayan o, si Junior, tumira na naman si Junior.
Ano?
Ayan o, Junior.
Papa G yan, Papa G.
Papa G yan.
Dungkoy, dungkoy. Ah, sa dungkoy, dungkoy, dungkoy.
Kabila si ano, Barlin. Pak. Ah, tara Barlin. Dito kami ngayon sa Ranger na Sunflower. Janitor si Rapi. Rapi Tima.
Rapi Tima, dungkoy.
Yan.